Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, dito ang tanong ng ating kapatid na si Ching Ching. Sabi niya, salam, pwede po ba mag-abdas or magwudu sa loob po ng C R? Sukran po. Actually, paulit-ulit po yung tanong na to. Uh, wala pong problemang magwudu sa loob ng C R. So, dito, ang ilan sa mga scholar kasi, inuobliga nila yung pag bibismillah, which is sabi nila ito po ay kondisyon ng wudu at hindi tanggap ang wudu kung wala pong bismillah. Pero ang pananaw po na ito ay hindi po kalakasan kasi po yung hadith na uh, walang wudu maliban basahin mo na ang bismillah, hindi daw tanggap ang wudu kung walang bismillah, hindi po siya authentic, mahihina po siya. Pero dahil sa dami ng hadith na kaugnay dito, ay hanggang sunnah lang po yung hatol. So pwede kang magwudu sa loob ng C R at uh, huwag nyo na pong bigkasin sa loob ng C R ang bismillah. At kung gusto mo bigkasin, hindi naman po obligado yun, bigkasin mo na bago pumasok ng C R. So wala pong problema kung sa C R kayo magsasagawa ng wudu at tanggap po ang wudu sa loob ng C R, kung saan ang uh, siyempre pinakamainam pa rin na pagwudu ay sa lab, labas pa rin po ng C R para mabigkas natin ang bismillah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.